This project will cost 2.3 billion pesos, which will be a 7-floor expansion, which consists of 2 levels mall, 3 levels parking area, and 2 levels of National University Davao Campus. May mga BPO offices din ito at may mga other offices din.
Yung pagpunta natin dito last year, eh hindi pa ganito. Parang first floor pa lang ata yun or poste pa lang. Ang dali lang guys, no? Pag matapos na tong frame na to, eh madali na lang ito masyado kasi mga fabricated na ang mga gamit dito. No? Ilagay-lagay na lang nila.
May malaking building dito and that is the Hotel 101. Pag matatapos ito, this will be the largest and the biggest hotel throughout Mindanao. With regards to the rooms, napakaraming rooms nito guys. And itinayo ito sa, I think, half hectare.
Nag-jeep lang tayo guys. Galing tayo ng JP Laurel Avenue. Kasi iniwan ko motor ko at nakisakay lang ako sa aking pinsan. Tingnan natin yung ginagawang extension ng SM o yung kanyang annex. Actually, second extension na ng SM yun guys. Ang unang extension nila is this building. Ayan. Yan ang pinakaunang building nila. So, extension to nila. Ito kanilang unang extension or unang annex. So, pangalawa na yun guys, yung puntahan natin ngayon. At tingnan natin. Sobrang init ngayon sa Davao. At saka hindi ako nakadala ng sombrero ko guys. Nakadala ko ng long sleeve pero sombrero ko naiwan ko sa pagmamadali. May nakasulat dyan guys, SM thing new is coming or something new is coming. Nilagay nilang SM thing new is coming. So we are here last year. Hindi pa ganito. Parang wala pa siyang o poste pa lang ata last year guys, papunta natin dito. So ngayon is parang 1, 2, 3, 4, 5, 6 floor na siya guys. Eh, andyan na ang crane sa 6th floor. So ito ang kanya extension sa SM.
This SM Ecoland Davao City has 7-floor expansion and will make the first SM Mall in Mindanao become the largest SM Mall in the island.
Here is the other angle. So may crane sa itaas. Ayan.
This project will cost 2.3 billion pesos, which will be a 7-floor expansion, which consists of 2 levels mall, 3 levels parking area, and 2 levels of National University Davao Campus. May mga BPO offices din ito at may mga other offices din.
Merong giniba ditong building guys, mga building. I don't know kung ano to noon. Sigurado ako patayuan to ng bago. So tawid tayo guys. So nasa gilid tayo guys. Nasa Ecoland Drive pa rin. 1, 2, 3, 4. Oh. Malaki na yung pinagbago. Yung nag-vlog tayo dito yung last year eh puro poste pala nakikita natin. So ngayon, eto na. Ang bilis sa kanilang trabaho. Yan guys, may crane dito at may crane din doon sa unahan. So hanggang sa likod na pala sila talaga. Yung pagpunta natin dito last year eh hindi pa ganito. Parang first floor pa lang ata yun or poste pa lang. Ang dali lang guys, no? Pag matapos na itong frame na to eh madali na lang ito masyado kasi mga fabricated na ang mga gamit dito. No? Ilagay-lagay na lang nila.
Ang nakaganda dito na part eh maraming punong kahoy. Kagaya kanina ang init, pero pag andito ka medyo mahangin. At saka ayan guys, oh, may shade siya. Andyan ang init oh, doon banda. Pero pagdating dito, may shade siya. Sarap maglakad. Malaki talagang tulong itong punong kahoy. Sarap paglakad sa shade. Kahit mainit, may punong kahoy. Parang baliwala guys.
May malaking building dito and that is the Hotel 101. Pag matatapos ito, this will be the largest and the biggest hotel throughout Mindanao. With regards to the rooms, napakaraming rooms nito guys. And itinayo ito sa, I think, half hectare.
So, doon, hanggang dito itong natakpan ng blue na mga yero. Ayan guys, hanggang doon. Doon pa construction. Pinagpawisan na ako guys. Grabe ng pawis ko sa init. Ang nakaganda dito na side ay maraming mga punong kahoy. Ayan o. No? So, malamig sa mata. Malamig. So guys, papasok tayo sa loob ng SM. Magpapalamig tayo doon. Ang init kasi.
Kitang-kita dito ang Hotel 101. Ang lapad at ang laki.
So guys, hanggang dito na lang tayo. At parang hiningal ako. <laughs> At papasok tayo sa mall, magpapalamig ang init kasi habang hinihintay natin yung aking pinsan. So hanggang dito na lang guys, and just remember always that God loves you. Bye-bye guys. Take care.
This way to the mall. So, ayan guys, may nakaharang na mga yero dito sa mall. Yung bukas pa ito, eh, parking space yan lahat. Diyan ako kadalasan nagpa-park guys. Pero ngayon hanggang doon, eh, sarado na. Ayan o, ang ingay. Continue construction.